Huli sa CCTV ang pagtangay sa isang mamahaling pusa sa labas ng bahay sa Pasig City.
Ang suspect notorious na palang magnanakaw. Nasa frontline ng balitang yan, si Martie Bautista.
Nagpapahinga ang pusang ito sa gate ng bahay ng kanyang amo sa Barangay Kalawaan, Pasig City, 8:30 ng gabi noong November 2, nang bigla siyang lapitan ng isang lalaki. Hinimas-himas ng lalaki ang pusa pero hindi lang pala siya simpleng animal lover. Sa mas malinaw na kuha ng CCTV, huli sa akto ang pagkarga at pagtangay niya sa pusa. Nakita pa ng isang motorista ang pagnanakaw. Ang tinangay na pusa ang higit isang taong gulang na Persian Himalayan cat na si Yuzu. Ayon sa may-ari ng pusa na si Lara, nagising na lang siya na wala na ang pusa. Isa si Yuzu sa 8 pusa at 2 asong inalagaan niya at itinuturing na anak. Kaya ganun na lang ang pag-aalala niya na may tumangay sa alaga.
Yun na yung moment na kinuha talaga siya. So, asa na siya? Paano na siya? Kumakain ba siya? Yung mga ganong thoughts, sabay-sabay na.
Agad inireport ni Lara sa barangay ang insidente pero wala raw nangyari kaya dumiretso siya sa City Hall. Hindi pinayagang isapubliko ng City Hall ang kuha ng CCTV pero ipinakita raw kay Lara na nahagip ang suspect sa kanilang barangay sakay ng tricycle. May kasabwat din daw itong 4 na lalaki.
Gitna ng tulay, may tumigil na tricycle. Tapos sumakay siya dun. Tapos doon na nagpumiglas si Yuzu. Nag-start siya nagpumiglas. Tapos nakawala siya. <gasps> Tumakbo pa siya pabalik. Nagganon-ganon siya. And then eventually, tumalon siya doon sa may ledge ng tulay. Pero ang next na doon is yung ilog na. So, nag-stop siya doon. So, nakuha ulit siya.
May nakakilala raw sa suspect dahil sa kuha ng CCTV sa labas ng bahay ni Lara. Kinilala siya na si John Mamaril, residente sa Barangay Santo Tomas. Ayon sa barangay, may history ng pagnanakaw at sangkot din sa illegal na droga ang suspect.
Nakalulungkot nga na paulit-ulit, nasa watchlist nga namin yun. Ninakaw na bisikleta. So, ibig sabihin, tuloy-tuloy yung ganun. <clears throat> Opo, may minsan halaman.
2 beses na raw pinuntahan ng mga tanod ang bahay ng suspect.
Kaya namang wala siya doon ng panahon na yun. Tapos binalikan po kanina, pero nakatakbo din doon sa area nila, nakatawid ng creek.
Nagpakalat na ng poster si Lara para matunton ang tinangay na pusa. Patuloy ding hinahanap ang suspect. Nagbabalita mula sa frontline, Martie Bautista, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.